Talagang nalusaw niya yung damo, no? Medyo kabisado na nila rito yung sistema ng ano, pagkokontrol ng damo gamit ang mura lang na pandamo katulad ng uh, butachlorpropanil, kagaya ng Advent, kagaya ng Advance. Kaya kung mapapansin mo, malinis na, oh. Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Tingnan natin yung sabog tanim ni Kuya Prince na Malagday, yung finiture natin nung nakaraan. Tingnan natin kung paano sila nagkokontrol ng damo. Ayan damo. So, nung pumunta tayo rito nung mga pitsa dos siguro yon, bagong sabog lang to, two days pa lang. Ngayon po ay nasa twelve days na to. Ah, ngayon po ay uh, July twelve. So meaning to say, ten, ten days ago, nakababad pa rin yung ano niya, yung, yung palay. In-spray nila ito mga pang seven days eh. seven, eight, nine, ten. So more, more or less mga three days na nakababad yung palay, no? Sa tubig. Kaya ito ligtas na po ito sa damo. Totoo lang, impress ako dito kay Kuya Prince na Malagday kasi yung pagkakasabog niya is hindi madal, hindi masinsin. So merong room for tillering, oh. Merong for tiller, tillering. Kaya lalaki po ang palay na ito ng maganda. Ito po yung tinatawag na Quirino Avenue, Quirino Extension. Ganda ng bundok dito. So bago tayo umuwi ng Batangas ay check ulit natin itong palay ni Kuya Prince na Malagday. Now dito sa may part na hindi masyado nababad ng tubig or mas nahuling, mas naunang nawala ng tubig, kung mapapansin niyo yan, meron yung mga tinatawag na second generation ng damo. Ayan. So kinakailangan namang ibabad to. Kung tutuusin, dapat talaga may tubig pa to nakababad kasi may mga second generation na ng mga damo. Ayan, oh. Ayan. Dapat malulusaw pa rin ng tubig yan. Or else, mag-i-spray sila rito ng ano, ng post-emergent herbicide. Kasi hahabol at hahabol yan once na nag-abono na sila.
Dito po sa amin kasi master na nila rito yung pagsasabog tanim. Bihira na rito yung naglilipat tanim. Unang-una, matipid. Matipid talaga, number one yun. Kasi yung pagtatanim, talagang isang bagay na napakagastos dito. Kita naman, walang damo talaga. Ito sabay ito, inispray ng pandamo. Oo. Ah, bumaha?
Nawasak lahat yung harang ko.
Ah, nawasak ang harang mo.
Sabi ko patayin mo lang daw, pero ibalik mo lang ang harang.
O, ibalik mo. Kasi may mga... Ito, pagka hindi natin to binabaran ulit, may mga lumilitaw na ulit, oh. Oh, tutuloy ito, ayan, oh. Pero dito, oh, dapat talaga ganito. Ganyan lahat. Ha? Binaha pala tayo nung nakaraan, yung malakas ang ulan? Ah. Kaya pala sabi ko na wala yung tubig nito. Apo. Babad muna natin ulit ng mga three days ito. Oo, punuin ulit. Para yung mga maliliit na mga sumisibol na yan ay hindi na tumuloy. Lubog ulit. Wala namang problema to kasi maganda naman yung sibol ng palay. Kahit nakalabas lang yung mga tatlo, dalawang pulgada. Ganito lang. Ah, malinis na malinis na yan. Isang babad mo pa rito, wala na yan. Malulusaw na yan. Yung saking insect. Mga lukot-lukot, likit, ano tawag to, leaffolder.
Papasok na dyan yung mga paminsalang.
Oo, yan.
Galing ito sa forty-four yung pinili namin na tinatawag na triple E.
Haga, pero kayo na nagpili.
Oo, dito na po sa ano ito. Dito na sa lugar na sa lugar na ito, dito na na.
Mm-mm. So, nung pumunta ako rito, nung mga pitsa dos, dalawang araw na to, so ma- ma- malamang ito ay mga nasa fourteen days na ngayon. Kasi dose ngayon eh.
Opo.
So, kailan mo to inisprehan ng pandamo?
Merkules, uh, Lunes.
Lunes, pang ilang araw yun siya? Mga pito siguro.
Bali, eh, pa, papa, kung yung pangwalo yung Lunes.
Pito, walo. Pang walo yung Lunes.
Uh, yun yung araw ng
Oo. Tapos sa uh, Lunes, ngayon anong araw ngayon?
Huwebes. Beer. Oh, Huwebes po ngayon.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, tatlong araw na nakababad.
Sana. Ay kaso nga, nung, nung Martes ng gabi, <laughs> bumaha ka.
Sana, kaya lang nung nagbaha, pinutol mo doon. Ah, bumaha. O kasi mawawas out nga naman yung sabog.
Wala.
Apaw talaga pero yung kanal po na yan, apaw yan.
Yung malaki. Ito, ito.
Opo, yung boundary. Tsaka yun po, meron pa ako doon kanal.
Meron pong sumalo doon.
May drainage.
Doon mo na pinatuloy.
Opo, biniak ko na yan silang dalawa. Pero malakas pa rin yung oh.
Ah, okay. Dito, meron pa rin. Ay, di, umabot dito.
Hindi po na rin po.
Ah, hindi po.
Pero puno, lubog ito lahat.
Yun ang problema ng mga farmer. So parang ang tawag doon, parang lateral canal mo na rin yon. So pagka umulan, merong sumasalo.
Opo. Tapos kinumagahan, ayun, di bago lang siya na kuwan, na wala, yung talbos lang ang nakikita mo. Kaya sabi ko, pababa na rin yan.
No?
Kaya kahapon, maghapon siya na naka-open pa.
Oo.
Tapos kaninang umaga ko lang pina...
Mm-mm. So ano ang plano mo rito sa medyo tuyo na to? Papatubigan ulit natin.
Oh, pasok pa rin po yung tubig.
Opo, papasukan natin kasi, ayun, nakikita natin mabubuhay eh.
Another one po uli, another
Mga five days.
set uli ng tubig.
Oh, uh, four, four, kahit three to four days na babad.
Oh. Uh, abono na.
Bago na tayo magtanggal, tapos uh, abono tayo. Grabe, no?
<laughs> Talagang ganyan.
Tipid. Pero kung hindi mo na bioenzyme to, mas lalo na.
Ay, wala. Ah, kulang yan. Naglagay ako ng bali pitong pina-spray ko rito. Tao ko.
Ang gawin natin, Kuya Prince, yun doon sa may dulo na yun, doon, doon tayo mag-spray para makikita, parang demo natin.
Oh. Diyan oh.
Diyan po, opo. Ayan, yan.
Pwedeng lagyan dyan ng karatula.
Yan. Para hindi na siya pumula.
Hmm.
Diretsong berde na siya. Ang bioenzyme kasi kahit na mga nasa twenty days pwede pa rin. Wag lang yung sobrang kapal na ng palay.
Kung may time ka sa ano, kapasyal ka doon kay mas maganda pala ngayon ni Busing eh.
Ay, si Kuya Abilia.
Oo, oh, Prenabel.
Ay, Prince Abilia. Opo, kailan tayo punta, punta doon? Kahit bukas.
Eh, oh. Kung gusto mo, kahit ngayon, kung may time ka.
Saan bandang lugar po yon?
Diyan lang lakaran nyo sa may sabungan. Malapit na.
Ah, sa may sabungan.
Kagagaling ko lang doon.
Hindi ba umuulan?
<laughs> Kung
Hapon na ngayon, kuya eh.
<coughs> para mas masilip mo lang sana yung oh, punta.
Tara, punta natin.
Mas maganda yun pero
Pupunta, ta pupunta tayo doon sa isang follower natin na gumagamit din ng bioenzyme, si Sir Efren Avila. Pero wala ba siya dyan?
wala po, nasa abroad.
Nasa abroad siya. Tapos parang misis niya yung nag-aasikaso, no?
Opo. Bali, yun lang ang kwan. Pero may tao rin siya. Kaya nga.
Mm, ikaw, ikaw nagrekomenda sa kanya ng bioenzyme.
Opo.
<laughs>
Tapos nakita niya rin niya sa dyan sa kwan niya, Facebook.
Facebook.
Ayun.
Mm-mm.
Kaya nag-order siya.
Ayun.
Pangatlong gamit niya na rin yata yun.
Oh, eh, kahon-kahon siya eh.
Oo. Kaya maramihan mag abot po.
Maramihan. Pero abot ba ng motor yon?
Tag, tagdalawa malakas mag-spray.
Okay. Pupunta tayo doon sa isang ano.
<laughs>
<laughs> Malakas yun. Kaya ang ganda na ng lupa niya dyan.
Hmm.
Kung tustusin, pangit din ang lupa dyan.
Oh, mabato, grabe.
Mabato, no?
Oo.
Mm-mm. Mabato. Ano, magdadala ka pa ng ano?
Nang magsinggilan na ng motor.
Motor?
Pag-isa tayo.
O, tag-isa. Sige, sige. Sunod ako sa'yo.
Para hindi ka na mag, baka madulas.
Sige po.
Ah. Ilan pong bioenzyme sir ang naubos mo rito?
Ginamitan po namin ng dalawa po ngayon sa bawat isang hektarya.
Bawat isa hektara, dalawa? Tara, tingnan natin. Pangilang abono na to, boss?
Ay, alam po.
Ah, isang abono pa lang to. Ganda ah.
Hmm, dati-dati hirap ang palay diyan. <chuckles>
Dati, pangit ang palay rito.
Mahina po.
Mahina, dati. Ah, ang lupa, mapula, buhagag, mabato-bato. Ito kasi kabisado ko po to, alam mo Kuya Prince, nung araw. Ako ay nag-i-area.
Hmm.
Suksok ko yan dyan hanggang doon sa, sa, sa Teresa.
Hmm.
Hanggang ang katabi na nito ay dyan sa hanggang ano, Urduja, hanggang dyan sa may...
Opo, diyan sa banda diyan.
Oo, marami dyan mga kagayanin.
Opo. Pero ngayon marami ng tao diyan.
Ah, marami ng tao dyan.
Opo, lalo sa kabila nito.
Ah. Efren Avila, sir. Efren Avila, dito ako sa palayan mo, sir, oh. Ah. <laughs> Sinamahan ako ni Kuya Prince, oh. <laughs>
Ayun po, nakarating po kami rito, pinatignan ko yung farm mo dahil sa gusto niya makita yung mga gumagamit ng bioenzyme.
Yes. Gusto ko makita.
Para
So, kahit malayo. Saan ba si Kuya Efren? Nasa,
Saudi po.
nasa Saudi, Kuya Efren. Kahit nasa Saudi ka, makikita mo yung palayan mo. Ganda, maganda ngayon. Ayan, oh. Ang, ang maganda rito, walang kadamo-damo. Tapos, ilan po ang nilagay na abono sa isang hektarya?
Tatlo po.
Tatlo. Abono sa isang hektarya. Yung first lalagay natin, anong klaseng abono?
Ah, dalawang forty.
one fourteen, tsaka isang twenty-one zero zero. Matipid pa rin sa abono. Kasi hindi ka gumagamit ng urea pala. Anong ginamit mo pandamo?
Ah, advance po.
Advance. So para sa kanya lang rin.
Ah, pero nag gumamit po kami ng pangbuto, direct, tapos pinalo pa ng advance.
Babad. Gumamit ka ng direct, tapos pinalapa mo ng advance. So malinis na. Wala makitang damo eh, no? Wala. Wala makitang damo.
Six po yung sinasa yung sinasaka po ni Kuya.
nine point six to lahat. Ah, sino nag-spray ko yan ng bioenzyme? Ikaw?
Opo.
Ikaw lahat yan?
May kasama rin po ako eh.
May <laughs> Kuya, pag eh, ikaw lahat yan, ang dami nun. Ang daming spray ng bioenzyme nun.
Kaya si, siya yung technician ni Busing eh.
Mm.
<laughs>
Grabe ano. At saka makita mo naman yung trabaho, oh. Malinis. Wala kang makitang damo. Alam mo, ang nakakapag-alala sa sabog, pag ganitong edad, mga nasa twenty-five thirty days, tapos marami pa ring damo, yun ang nakapag-aalala.
Yun ang nakaka...
Ito ay mga nasa twenty-five days, ganon.
Wala po. nineteen pa lang.
nineteen days pa lang to. Grabe, no? Ang lalaki ah. Anong variety ito?
Triple eight po.
Triple eight. Ang lalaki. Kakaranyugan pa rin po ito.
Ito mga equipment, kanino to?
Kanya pa.
Ah, kanya talaga bumili siya. Ayan. Ayan, ang bioenzyme. Oh. Meron din siyang pampilapil. Ayun. Sir Efren Avila. Inusisa ko na yung mga gamit mo rito. Oh. Ito pala yung pampilapil niya. So wala, ka na, wala na siyang problema sa pagpipilapil. Oh, galing. Doon lang rin kinakabit. Farm mo, Sir Efren. Ah, mabubuhay na ng tao rito pag nandito na nakatira. Tanim-tanim ka lang ng gulay dyan, oh. Aahon lang to sa putik. Oh. Ganda rito, meron pa pala rito ng rest house, oh. May bioenzyme pa si sir. Oh, J N T pa to. Ha? Ah, handay pa pala. Ah, <laughs> eh, grabe. Gano'n ka na ba katagal ito gumagamit, kuya?
Pang-apat na po.
Pang-apat na taon na. Ah, kaya pala hindi na naninilaw ang palay, no? Mapapansin mo, hindi siya basta naninilaw. Ah, tapos ang putik, ano nang, anong nag-iba yung kulay?
Opo, dati kasi yung parang maano talaga siya.
Mapula.
Opo, ngayon ma malagkit.
Ngay-, ngayon, ngayon parang may langis-langis na. Pansin mo? Nag, may langis-langis sa ibabaw.
Opo.
Oo.
Saka mabuhaghag na siya.
Hindi na siya malagkit, no?
Hindi na po.
Ah, may solar na rin. Puro solar na pala yan. Ayun. Buhay na buhay ka pala to. Wala na tayong kailangan kuryente rito. Sariling sikap na pala to. Ano na pala to? Sustainable. Ang ganda ng lugar na to, oh. Ang ganda ng lugar. Doon ang gagaling ang irrigation natin sa bundok na yon. Yan, yung umuulan-ulan na yan. Dito ang baba na lahat ng tubig. Kaya kung wala ka rito nung kanal na sasalod dyan sa tubig, bawas out yan. Mabuti nga, nakapagsabog kayo kahit tag-ulan eh. Mahirap tumiming dito. Mabuti wala kayo nasira.
Hindi ay nung nakaraang ano po, medyo ito.
Tinamaan ng tubig.
Ayan.
Ah, ito, parang ayaw ko umalis dito. Ang ganda eh. <laughs>
Pasyal na natin saglit.
Oo, meron mo rito ah. May sarili silang mga, may sarili silang mga uh, uh, equipment, may sarili mga traktora. Tapos, um, yung tubig nila, ilaw, solar na. Hindi na nila kailangan ng paliko. Wala, wala kayong paliko, wala kayong linya ng kuryente.
Wala na.
Pero hindi ka nag-brown out dito kahit minsan.
Hindi po.
<laughs>
Dahil solar.
Ang ganda tong uh, iniwanan niyang lugar. Oh. Meron pa talagang space para may meron kang pagdausan ng ano dyan, okasyon.
Parang pag spray niya rin yan ng bay.
May bioenzyme din. Kita naman sa kulay ng lupa eh. Tsaka pag nakikita mo na nangingintab-ngintab ang lupa, yan na yan, may bioenzyme na yan.
Ayun talagang meron.
Oo.
So pag natapos to,
Ito, ito kailan to sasabugan?
wala na.
Naka-spray na ba siya dyan?
Hindi, natapos, pag natapos to mag-prepare bago naman siya mag.
Pag natapos, spray siya. Bago siya mag-spray ng bioenzyme. Okay. Ah.
Dito kami sa basakan mo, sir. <laughs>
Si Kuya Prince, tsaka si Sir Hob. At uh, sinamahan nila ako rito sa, sa inyong palayan. So ngayon, meron na sabugan. Bago ilang sabog, ilang ano to, ilang araw na?
Ah,
Wala. Lunes.
Two, five days.
ah, five po.
Ah,
Tapos merong, ayun, berdeng-berde na yon.
piniprepare.
Yan, doon, berdeng-berde. Tapos merong piniprepare po ito. Tapos ito, Kuya Hob, kailan mo to i-spray ng bioenzyme?
Ah, pag natapos po ni Kuya Prince mag-cultivator.
Patapos siya mag-rotivator tsaka magpilapil.
Opo, tapos i-control pa po yung tubig.
Kokontrol yung tubig, then mag-spray ka na. Ilang takip?
Ah, dalawa po kasi hindi rin po gaanong maano yung
Ah, dalawang takip per, per, uh, per sixteen liters of water. Kabisado na. Kabisado na ni Sir Hob. Sa mga farm kasi, Kuya Prince, kahit anong may pera ka, kahit marami kang kapital, kung wala kang taong maaasahan, sablay na sablay na.
Hmm. Oo, yun talaga. Oo, <laughs> yun ang importante dahil
Yung tinatawag na may ano, may sarili, may puso talaga sa pagsasaka. Oo.
kasi pag may tao ka nga at wala naman sa umaasa, yung, yung nila, kilos niya, yung sweldo niya lang ang ina, wala ka talagang mangyayari lalo pag
Wala naman sa ayos. Bawat kilos. Ayun na, si Kuya Prince na nagsabi niyan. Pag ang tao daw ay sweldo lang ang inaabangan, patay.
walang mangyayari.
Papaano na lang yung may-ari na dire-diretso nagbibigay ng pera, malayo, hindi niya alam kung anong nangyari. Ay Kuya Hope, saan yung pamilya mo?
Dito.
Hindi.
Ah, nandyan na. Anak mo nandyan na rin.
Ah, okay.
Wala po.
Wala ka pa! <laughs>
<laughs>
Bilisan, bilis, bilisan mo, lakad na kami ha, para magawa ka na. <laughs>
Anim na pa.